Kanina nagbabawas kami ng gamit and isa ito sa mga nakita ko na libro ng anak ko na minsan iisipin mo parang sayang yung pera kasi parang ang gulo-gulo lang ng gawa niya, no? Pero ang inisip ko lang that time, matututo siya. Siyempre lahat nagsisimula sa walang alam, kagaya nito, no? Hindi niya alam mag-color. Pero alam niyo ba, ngayong seven years old siya, ito na yung painting niya, ito na yung arts niya. So mula sa messy, eh, naging maganda na yung output. So, lahat naman natututunan. Ganon din sa financial. Madalas nagsisimula tayo sa magulong finances. Madalas utang pa nga. Eh, wala tayong emergency fund, wala tayong ipon, investment, insurance. Pero ganun din naman kami nagsimula ng asawa ko. Pero ngayon, alam nyo, sa tulong ng I M G, na-build na namin yung aming solid financial foundation. And hindi naman talaga siya instant. Hindi rin naman isang taon lang ang aantayin mo. Talagang importante, matuto ka muna, and then mag-take ka ng action. Unti-unti, mabibuild mo rin tong solid financial foundation mo or ang tinatawag kong alkansya. And again, kami ay natulungan ng I M G. Kasi dito makikita nyo, hindi lang tayo matututo sa I M G pag member tayo, may access na rin tayo sa mga financial providers. To know more about I M G, comment ka lang.